Yan, check tayo ng ulam. May si Mayora, oh. Dan, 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 dan. Ayan, oh. Hanap tayo ng ulam. Kakain sana kami. Oh. Pwede dito kumain. Nasaan ang kasama? Sa gabi. Ha? Ano to? Ito po isa. Tsaka po ito. Caldereta. Ano pa? Take out lang. Ito po. Isa po nito. Ano, pwede kami mag-dine in eh. May pagkain kami sa bahay. Ano? Please take me home. And then, order tayo. Caldereta to, di ba? Pay as you order. Oh, may tips oh.
My little soda pop. You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. 꿈이
Yan, check tayo ng ulam. May si Mayora, oh. Yan si Kyle. Maiwan ka muna dyan. Saglit lang. Check natin. Oh, ano nasabi sa akin paa? Dan, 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 dan. Ayan, oh. Hanap tayo ng ulam. Kakain sana kami. Ah, naka-slant ng konti. Oo, naka-slant ka ng konti. Oh. Pwede dito kumain. Nasaan ang kasama? Sa gabi. Pwede, daan. Check natin dito. May mga ulam daw dito, oh. Ha? Ano to? Yan yung mga ulam sila, oh. Mga pagkain kanin lang din.
Ano masarap din?
Ito yung ano. Ah, masarap kaldereta. Ito yung sisig, oh. Kuha ka na to, tsaka to. Take out lang. Ito po. Isa po na ito. Ano, pwede kami mag-dine in eh. May pagkain kami sa bahay. Oo, may mga ganito, oh. Pucheron. Ito po isa. Tsaka po ito. Caldereta. Ano pa? May bibili ka ba? Para mas masarap ito. Tsaka ito. Ayan, oh. Please take me home to the place.
Check natin.
Kasi bibili ako ng soft.
Meron siya. Tsaka isa dito.
Saan ate mo?
Ha? Ay siya. Ano, pipilit siya, oh. And then, order tayo. Caldereta to, di ba? Saka kailangan meron tayong gulay.
Ano lang pala ito? Meron pa doon.
Kaya nga meron pa doon, no? Saka na kami magda-dine in pag kami po ay kakain na. Meron mga suka, oh. House of Soup. Ayan.
Si Daddy.
Ha?
May suka mo.
Ah. Tsaka ito po. Ito pa, isa pa. Gata, ano yan? Gata. Ayan.
Parang ubod.
Ubod. Meron silang, check natin. Order tayo. Ay, dito tayo magbabayad, no? May Gcash to. May Gcash. Ayan na. Kakain tayo dyan. Saka na. Saka na kami magda-dine in. And pay as you order. Oh, may tips, oh. Wag dito. Doon lang tayo. May Gcash kaya na. Yan, magbabayad tayo ng Gcash. Saka po yung ubod. 260. Yun na, magkakash na lang ako. May card ka bang iba?
Gusto niya ako. Isa po muna.
Ayan na, thank you po. Uwi na. Bye-bye. Self-service, oh. Pwede kang pa kumain doon. Pag marami. Ano, pwede kang kumain dyan, no? Okay na po, bye-bye na.
Thank you. Bye! Hi! Anong gagawin mo? May bibili ka ba? Ayun. Bye-bye!
So refreshing, my little soda pop. You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. Cool me down, you're so hot. Pull me up, I won't stop. You're my soda pop, my little soda pop. You're all I can think.